Aw, animals.
Isang usa nagpakamatay, tumalon mula sa overpass at lumanding sa isang kotse. Ang babaeng ito sa Illinois ang nawalan ng kotse matapos itong wasakin ng isang babaeng usa na tumalon mula sa isang highway overpass at lumanding sa van. Si Heidi Conner ay nagmamaneho sa I-90 sa Chicago kasama ang tatlong bata sa kanyang van. Paglapit niya sa Illinois 72 overpass, isang usa ang nagdesisyong tapusin ang kanyang buhay. Tumalon ito at winasak ang windshield ng van at halos lumanding pa ito sa kandungan ng nasindak na si Conner. Noong una ay inakala ni Conner na binangga ng isa pang kotse ang usa kaya ito bumangga sa kanyang van. Pero ayon sa mga saksi, ang usa ay kusang tumalon. Nawasak ang van ni Conner sa insidente at dahil siya ay mayroon lamang liability insurance, kailangan niyang kumuha ng claim laban sa kabilang party na hindi na mangyayari dahil ang other party ay ang usa na namatay.